Magandang umaga po mga kalaki, eight A M na po ng August six at ito na po ang ating mga lucky numbers na three digit na bago pong sumada na ibibigay ko po sa inyo. Pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po mga kalaki. Kaya kunin mo na ang listahan mo. Ito na po ang three digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Australia, two one eight, New Zealand, six four zero, India, nine four three, Philippines, two seven nine, Thailand, three four three, Taiwan, two eight five, Malaysia, seven three nine, Dubai, six two one, Texas, seven four four, China, zero six two, Singapore, eight nine three, Hong Kong, seven three six, Mexico, five one five, Canada, two eight three, Greece, three seven seven, Israel, seven nine one, Las Vegas, two eight three, Saudi, zero six nine, Japan, two four zero, Italy, six four six, Germany, one one three, at Korea, seven three zero. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang three digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre po, aalagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. Good luck mga kalaki, mananalo tayo, claim it.